Welcome. Six, nine.
Nagpaalam ako dun sa boss ko na lalabas ako saglit dahil bibili ako ng tinapay. Yo mga kapinboy, nasa labas na tayo. Andun yung mga uh, tindahan, no? Nandito na ako sa Pack and Save. Taya na tayo. What's up mga kapinboy? Good morning. Pangumaga tayo ngayon. Yun, wala tayong liga ngayong araw na to mga kapinboy. Ang gagawin natin ay magbutingting at mag-ayos sa mga makina. Check natin lahat ng bawat uh, galaw ng makina para uh, nasa kondisyon lagi mga kapinboy. So ayun, uh, eight twenty rito mga kapinboy. Mag-aabang tayo ng bus three six one na naman. Uh, punta lang tayo dun sa bus stop. Sana maaga-aga tayo ngayon na makarating ng bowling kasi pag umaga din yung amo ko, nakakahiya naman ko sila mauna. <laughs> Yun oh, punta na tayo sa bus stop. Yo, nandito na tayo sa bus stop mga kapinboy. Wala pa yung bus. Eh, kailangan nating makasakay bago mag alas nuwebe. Dapat nandun na tayo sa bowling. At pang umaga, baka mauna sa atin ang ating amo, nakakahiya. <laughs> Alright, dito na tayo sa bus stop mga kapinboy. Alright. Silong muna tayo habang wala pa naman. Dito muna tayo sa waiting area mga kapinboy. Dala ako ng dalawang tubig. At yung baon natin na kanin. At sabaw ng isda. Nagdala tayo. Kaya nag-paper bag ako ngayon. Kasi baka matapon sa bag ko yung baonan. Alright. Sana dumating agad. Time check eight twenty-six. So, uy, check nga natin sa application. Super flight Manukau. eight forty-six yung daan ah. eight forty-six, hala. eight forty-six daw yung daan. Yun lang.
Yo mga kapinboy, nandyan na yung bus, sakto. Wala pang eight forty-six eh. Dapat eight forty-six ang daan yan eh. Ang aga ng daan ngayon ah. eight twenty-nine pa lang oh, mga kapinboy. Natatanaw ko na yung bus. Alright. Yun. Tayo natin. Yun, nandito na tayo sa bus station mga kapinboy. At katapat na ito ang M I T. five minutes na lang, nasa bowling na tayo. Yo, yo, yo! Nandito na tayo sa trabaho. Magandang morning. Good morning mga kapinboy. Maaga tayo nakarating, wala pa alas nuwebe. Ah, three minutes, four minutes pa <laughs> bago mag alas nuwebe. O yun mga kapinboy. Ako pa lang, wala pa yung mga amo ko. Uhuhu.
Welcome. Six, nine.
Yo, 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 nandito na tayo sa bowling lanes. Buksan natin yung ilaw dito sa back lanes. At nagkita na naman kami ng aking mga makina. Nandito na tayo sa likod mga kapinboy. Wala pa yung amo ko. Nauna ako. Ayos. Kasakay tayo kaagad eh, kaya ayos na ayos. <laughs> Ang bilis ng biyahe. Uh, buksan natin yung ilaw. Alright. Buksan natin to. Yan muna mga kapinboy, magbubukas na ako ng ilaw. At magbibihis ako ng pantrabaho ko at maglilinis ako ng lanes ngayon. Dahil tatanggalin ko yung makapal na oil na pinahid ko kagabi sa liga. So tatanggalin ko ngayon dahil kapag hindi ko tinanggal yun at hindi ko nilinis, hirap ang mga bola, lalo na mamayang gabi dahil Biyernes ngayon. Naku, ang hirap umakyat ng bola dahil malangis nga. So kailangan ko linisan ng oiling machine para medyo manipis ang pahid ng oiling machine at mabilis bumalik yung mga bola sa labas. So yun lang muna mga kapinboy, bihis ako ng pantrabaho. Yo mga kapinboy, simula na ng trabaho. Lilinisin ko na yung lanes. Mula lane three hanggang lane twenty-four to mga kapinboy. Pero bago yan, tatanggalin ko muna yung mga pins. Kasi para dire-diretso yung takbo ng oiling machine. Walang harang sa ilalim.
Eh mga kapinboy, tinanggal ko yung mga pins. Magsisimula na ako maglinis ng lanes at mamaya na ulit tayo magkita-kita. Yo mga kapinboy, tapos na ako maglinis ng lanes. Uh, nagpaalam ako dun sa boss ko na lalabas ako saglit dahil bibili ako ng tinapay. May Indian store kasi dito sa tabi. So bibili ako ng tinapay uh, pang almusal natin at wala na akong tinapay. So ayan, labas tayo. Nasa labas na tayo. Andun yung mga uh, tindahan, no? May Indian store dito. Ito, bibili ng tinapay saglit dahil naubusan na tayo. Pumayag naman yung boss ko na labas ako saglit. Ay, mga tinapay sila. Sa labas nga lang naka-display. Oh. Doon tayo sa kabila. Subukan natin sa kabila. Meron din dyan, meron din dito sa kabila. Ang kagandahan dito kasi may saging. Baka makabili bili tayong saging. Tinapay tsaka saging. And banana. Yung mga kapinboy, nakapili na tayo ng saging at tinapay. Alright, bayad na tayo, bayad na.
अपन रास्ता में छोड़ दी है ना।
Babayad na tayo mga kapinboy. Yo, yo, yo. Pabili na tayo mga kapinboy. Saging at tinapay. Pang-almusal natin ngayon. <laughs> Alright, balik na tayo sa bowling. Mabuti at wala pang naglalaro. Wala pang customer. Ngayon, eh, Biyernes ng umaga. Wala masyadong tao kapag ganitong umaga. Ang tao niyan, ang customer niyan, mga alas singko, alas sais, ang dami na niyan. Hanggang gabi, hanggang alas dose sarado na ito pag Biyernes eh. So ayun, ah, walang tao sa umaga. Ang gagawin ko ay maglilinis ng makina, magche-check ng makina, magre-repair. Kung ano yung pwedeng gawin, ay yun yung kakalikutin natin at yun yung bubuting-tingin natin sa umagang ito mga kapinboy. Eh, lawak ng parking ng bowling. Almusal muna tayo bago magsimula ng trabaho. Yun, may saging na tayo. Mabuti malapit na yung tindahan dito. Sa labas lang. Dalawang tindahan yan eh. Magkatabi halos. Parehong Indian store.
Alright, tirahin na natin to. Nang makapagsimula na ng ating paglilinis at pagbubutingting. Hmm, busog na mga kapinboy, nakapag-almusal na tayo. Natapos ko na yung saging. Nagbubutingting na tayo. Unang gagawin natin, thirteen fourteen. Yung isi-check ko ngayon. Hindi pumapasok yung bola eh. Hindi, ma hindi umaangat kagad. So yan yung check upin natin mga kapinboy. Ubusin ko lang yung aking saging. Yo mga kapinboy, natapos na natin to, thirteen fourteen. Yung nai-stack yung bola dyan. Yan, ginawa na natin ng paraan. Ito may binubutingting din ako dito sa lane twenty-four. Ito. Reme-remedyo lang. Tinalian ko. <laughs> Tinalian ko ng ano. Kasi nag-i-stack din yung bola rito. So nilagyan ko lang na itong pantapal para hindi na siya umistak. Diretso doon sa door weldment, tapos paakyat na doon sa ball, palabas doon sa ball return yung bola. So remedyo lang, ginawan ko lang ng paraan, tinalian ko lang, tatalian ko ng cable tie ito. So ayan ang aking pinagkakaabalahan ngayon mga kapinboy. Dahil kapag ka may liga, itong twenty-four, nag, nag-i-stack ang bola dyan minsan. Minsan lang naman. Uh, meron pa dito. Ito, baka ito ayusin ko rin to. Wala ano. Uh, tatapalan ko rin yan. Yung mga gilid-gilid lang. Ito naayos ko na rin to yung nakaraan. Ayan oh. <laughs> Ayos na to, wala, wala nang stock dyan. Ah, reme-remedyo lang kasi napakaluma talaga ng makina namin. Kaya ayan na, uh, magpapalit kami ng makina. Baka next month o two months pa. Ay, naantay ko lang yung boss ko. Magpapalit kami na ito. Papalitan lahat yan. Andyan na, nasa container na yung mga machine. Re, ano na lang, nag-aantay na lang ako ng signal sa boss ko kung kailan kami magbabaklas na ito at magpapalit ng panibago. So ayan, reme-remedyo lang muna mga kapinboy. At napakaluma na na itong machine na to. eighty to seventy pa to. seventies pa to mga kapinboy. Gumagana na to. Matanda pa sa akin itong mga makina na to. <laughs> Ayan mga kapinboy, yan muna. Yo, linis-linis tayo mga kapinboy. Ayan, habang wala masyadong naglalaro, eh, linisan natin yung ating mga makina at para maging maganda ang kondisyon kapag may liga. <laughs> Alright mga kapinboy.
Busy-busyhan tayo mga kapinboy. May naglalaro dito sa eleven saka sa fifteen. Yun lang, two lanes lang naglalaro mga kapinboy. Pag Biyernes, wala masyadong tao. Bis na ako, alas singko na. Uy, uwi na mga kapinboy. Itong masarap ngayon. Uwi na. Pangumaga pa rin tayo bukas. Sabado. Ayan, pero baka, baka pumunta ako ng Pack and Save ngayon at nang makataya ng Powerball o Lotto. Dahil baka bukas eh hindi ako makadaan doon. Eh bukas pa naman yung bola nun. So ayun mga kapinboy, baka dumaan ako ng Pack and Save. Bis na ako. Yo, pauwi na tayo mga kapinboy. Alas singko na pasado, five twenty. Matagal ako nakalabas kasi kwentuhan muna kami ni Maka. Ayun, alright, palabas na tayo ng bowling. Yo, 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 nasa labas. Uy, makulimlim. Naku po, makulimlim mga kapinboy. Walang araw. Alright, papunta tayong Pack and Save. Tayo tayo ng lotto, tapos uwi na. Magpa five thirty na rito ng hapon. Mga kapinboy. Medyo makulimlim ngayon. Ayan, punta tayong Pack and Save. At uh, bukas yung bola ng Powerball. Baka makachamba mga kapinboy. Uy, malapit na yung Pack and Save. Nandito na ako sa Pack and Save. Taya lang tayo ng lotto, tapos diretso. Diretso siguro tayo ng ano, Westfield. Parang masarap kumakain dun ngayon ah. Tingnan natin, tingnan natin, tingnan natin. Taya muna ako ng lotto rito. Taya na tayo. Six dollars sa uh, Powerball. Thank you. Yun, nakataya na tayo mga kapinboy. Bukas yung bola na ito, Powerball. Baka sakali. Punta tayong Westfield. May shortcut dyan eh. Sa department store. Doon tayo lulusot. Sa parking. Kain tayo. Nagugutom ako. Lilibre ko yung sarili ko. Sweldo kahapon, nililibre ko yung sarili ko ngayon. <laughs> Dito tayo dadaan sa parking ng Westfield.
May lusutan dito eh, dadaan ng Farmers Department Store. Kain muna tayo bago umuwi. Nagugutom ako. <laughs> Nakakagutom. Para pagdating sa bahay, mag-i-edit na lang tapos matutulog. Yun ang gagawin natin mga kapinboy. Saan sa Farmers? Ay, paakyat tayo ng escalator. Punta tayo dun sa parang food court ng Westfield. Doon tayo kakain. Pero may mga sushi din dito. Wow. Diretso na tayo dun sa ano, sa food court. Order tayo dito. Ayun o, fried rice. Tapos tatlong ulam yan, eighteen. Ayun o, three choices on rice or noodles. eighteen dollars. So, ayan. Fried rice, gulay, karne, gulay. Ayan. So, order na tayo. I-order ko. Ayan. Alright. Saan tayo? Maghahanap tayo ng table. Doon lang. Lapang, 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 lapang. Kain na tayo. Kain muna tayo. Kain muna tayo. Umpisa na natin to. Hmm. Ayos. Nagutom ako. Yung ginawa natin kanina. Ito yung order ko. Ito parang adobo. Chop suey. Yo, pauwi na tayo mga kapinboy. Tapos na tayo kumain. Solve na, solve. Busog, busog, busog. Pahinga na pagdating sa bahay.
Pauwi na tayo. Diretso akong bus station. Doon ako sasakay ng three six one mga kapinboy. Medyo madilim na rito. Busog-busog na naman tayo mga kapinboy. Full tank na naman si Pinboy. <laughs> Ah, nandito na ako sa bus station. Manukau bus station. Maambon-ambon. Buti may dala tayo sombrero. Ay nako, may dumaang bus. three three, okay, mabuti. Kala ko three six one. Alright, dito na tayo mga kapinboy sa bus three six one papuntang Manurewa. Pauwi na tayo ng bahay. Hanggang dito na lang yung aking vlog. Maraming maraming salamat. Nandito na ako malapit sa bahay. Umuulan, umaambon, umuulan, umaambon.